Mamahaw ta ninyo guys. Ang akong pamahaw guys, dala na ni Kuan, paniudto di ara. Naatay noodles. Naputay kuan, mao ni ang bilong-bilong gahapon guys nga gibayluhan og kuan amik. Gikuan, gipaksyo kay kuan pa, bata pa gagmay. Karon magsabaw ta og kuan. Sabaw ta og noodles. Dalitan ninyo guys. Kay mao ni ang kuan. Oh, pagkaon ni sa inchik. Pagkaon ni sa inchik guys ha. Oh. Ana lang na siya guys, wa nay putol-putol ani. Lami man guys. Dali mga unta ninyo. Kanang kuan. Wala pa nang ngaon diha. Dali mo kay hungiton ta mo. Hungitan ta mo. Hmm? Lami kayo. Mm. Lami kayo guys. Mm, grabe. Ay ano ni. Hinahina lang tagkaon kay para ang uban nga wala pa nakakaon dire sa among balay makakaon pod. Kay lain pod no nga hotdon nato. Mm. Ayaw na mo pag yaw-yaw diha guys. Dali na mo diri mangaon ta ninyo oh. Lami kaayo. Lami kaayo ang noodles na Homi. Hmm? Tanaw guys. Kini ra jud ang makaya paliton sa kuan Team Jambel. Ha? Bahala noodles noodles guys basta labing. Ha? Mm. Lami kayo. Napay kuan bilong-bilong. Kauno na to ni bilong-bilong bi. Mm. Lami man dahil bilong-bilong. Magdugang ta og kuan guys, sabaw para kuan natay masabaw. Oh. Ana lang na siya putlon-putlon gamay. Ana lang na. Oh, tan-awa ninyo guys. Ana oh. Mm. Piling na ko na ako sa kuan Korea oh.
Ay, yummy. Mmm, lami kaayo. Dali na mo, guys, mangaon na ta. Og thank you so much for watching, guys. I love you all. Mwah, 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 mwah.